Bale, ayan po ngayon si Tony, oh. Pinalit po ito ngayon, oh. Bata pa si Tony. Nandun po sa bukid yung kapalit. Ah, Tony. Ano? Laki na ni Tony, ang taba, oh. Ito po hindi pa marunong sakyan, hindi pa marunong kargahan. Wala pa po itong kaalam-alam, oh. Palit po naman, palit. Pinalitan ng malaki. Taba, oh. Tony. Haba ng buhok ni Tony. Ang amo po, oh. Pero yung pong ganyan, pag hindi marunong sakyan, unang sakay po, magtatatakbo po yan. Kahit po medyo marunong sa kabayo, posible pong mahulog.
Wala si Diyan.
Nasa kanila, tatay.
Ay, tatak.
Ano po papalakadin mo?
Oo.
Papalakadin.
Ay, wala na ay susunod pa, mamaya.
Ay, ilan po ang kabayo mo?
Isang mag-ina pa.
Ah, nasa iyo po. Ah, nasa iyo.
Patubo ko yung sabon, yung ina nun. Pinagbili ko na, ay dulo ko rin.
Paparong pa na rin ba?
Pasusundin ko nga, kasi laki nung aking kabayo yan, yung panghiwalay na rin.
Eh, ano po pangalan niyo? Anong pangalan niyo?
Buni.
Guni.
Buni.
Buni. Ikaw pala si Mabuni. Maganda po itong kabayong ito.
May ilang kabayo.
Sama-sama may yan eh.
Ay, oo, antay pa ba kita din ay, huwag na. Ay, susunod ka na.
Kaya nga, aalpasan ko yan muna. Atuhan ko muna ang nakatali. Tapos, pasusundin ko doon sa aking mag-ina.
Nakain po yan, nakain.
Ang kailangan ako ng pitch niya.
Ah, pagkatako na rin ng page.
Ay kayo ba sama pa paghila na rin?
Parang paparay nila ah.
Oo, papanik,
Are.
Kala ang kanila. Kala kami ng akin.
Ay sama kayo pag ano na rin tatay.
Oo. Hindi ba tayo?
Bala yan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bali sa episode ito, nandito po tayo sa area number 2 po. Opo, yan. Update ko po kayo sa ating mga alagaing kabayo po. Opo, yan. Andyan si Tony. Tapos ay yan po si Tony, ay marami po tayong kwento ay ano, marami nahingi ng update. Yan, bali ang kwento po muna kay Tony muna, ano po, yan po ay ipupuntahan po natin yung kapalitan niya. Pinalitan na po si Tony ng isa ding kabayo. About po naman kay Pula, yung nahingi ng update. Si Pula, yung sinauna po na kabayo namin mag-imbay. Yung po ay 30,000 yung kuha ni tatay since ano pa po yun, 2020 ano nga ba? Pupuntahan po natin yung kabayong kapalitan ni Pula, ano po, edi kukwento haba po tayong lalakad. Yung po mga update po natin na ito na, ano. Si Pula po ay yung po ay nabili ng 30,000 since 2010. Oh, 2010. Ay ngayon po, ayun ay dito po muna tayo, ano. Yun po yung kabayo. Atin lang i-describe yung ano. Kumbaga si ano po, si Pula po ay medyo may pagkaedad na. Ay ngayon ay yung aking tiyo ay medyo expert sa mga kabayong gayon, ano po. Ay di sa kanya na po pinagtiwala ni tatay kay Tiyo Guring. Ayun ay ngayon po ay ibininta na rin. Oh, yan. Naibenta na. At parang may edad na rin nga po ay, opo. Yun, tapos po ay si Cardo po naman, ay kung natatandaan pa rin yung si Cardo, ito na rin po yung update. Kumbaga dumating po yung nangailangan ng financial kasi dito po sa amin sa probinsya. Ang unang-una kung wala kayong matatakbuhan na ano, kumbaga sa iba po yung mga motor ay ano, binebenta. Ayun si Cardo po, dumating na yung time na kailangan din yung financial. Ayun ay siya yung naging nagdugtong no sa pangangailangan po. Yan po ang unang-unang inaano sa probinsya, kalabaw, kambing, baka, kabayo. Ibinibenta po yan pagka yung gagamit ang pera o kumbaga basta siya yung magiging pandugtong. Oh, yan oh, chu. Dali oh. Dali, dali, dali tayo nagkukwento. Oh. Dali, dali oh. Anong kwento ng buhay mo ha? Yan oh. Dali oh.
Ayun, ano po, saan na naman ay mas ano, mas maliwanagan po ba yung ating update sa episode na ito. Tapos ay ngayon po naman, di si Cardo nga ay naibenta na ano, siya po ay nabenta na ng 17,000. 17,000 po ang pagkakabenta sa kanya. Ay di yun, maigi po naman at kahit pa paano nakapagdugtong sa pangangailangang pinansyal po. Opo. Ayun, tapos ngayon po ay dito na tayo kay Tony ano. Si Tony po ay babae. Ito pong kapalitan ay hindi ko alam kung babae o lalaki. Basta po pupuntahan natin. Ayan, pula din po itong kabayong ito. <laughs> Yan oh. Ay, matikas nga naman pala ang mukha. Hindi ko lang alam kung mag-aano, mananakbo din ito. Shout out po sa mga manonood natin na mahilig sa kabayo. Ano po, yan, ito po. At yung po namang walang alam sa kabayo, kumbaga pag po talagang walang wala, kumbaga no choice. Kumbaga nagiging pandugtong sa pinansyal ay yung mga alagain po natin dito sa probinsya. Baboy, kambing, kabayo, kalabaw, baka. Siya po yung nagdudugtong nung sa pinansyal po, opo. Kung sa syudad naman, motor, kotse, ano, yeah, ganyan din po yung nagiging ano, ikot ng sikulo ng buhay po dito sa probinsya. Sa amin, ano po. Yung po namang iba na kaya talaga yung mga gastuhin, budgetin, edi yun. Siguro masisib nila yung kanilang ano. Marami pong kailangan. Yan, ito po. <laughs> Ano ka, mabait ka ito. Medyo tayo po ay alis tulaan ng kaunti ay. Medyo makisig po ari, kabayong ari, mataba oh. Yan, ang ganda oh. Si Pula po, yun talaga, ang gawi ho nun, napakabait. Kahit bata ho ang magtaboy, opo. Eh, apul agad ah, mukhang mabait ah. Ha? Ah, bilog na bilog ari kabayong ari. From ano daw po ari, Barangay Bagyo. Hindi ni sa amin. Oo. Ito po ay kapalitan, tapos ensima po ang tawag sa amin. Yung kung maliit yung kabayo mo, babayad siya ng katapat na bayad dun sa kabayo na kapalitan po. Makikita po naman dun sa video yung kumuha, si Kuya. Shoutout kay Kuya, oh. Yan. Kabis friend, kaninong kabayo ba yan? Kay tatay po. <laughs> Ah.
Ate pong bubusalan, no. Han, mukha nga naman maamo, ah, oh. Aba, mabait nga, oh. Ah. Bilog na bilog. Han. Ang tawag po dito, busal. Kita ga. Tayo po ay, ano, kumbaga, nung una, napakarami nating video sa mga kabayo po. Yan, ito. Ah, mabait ah. Oh. Hindi po muna ako sasakay at gawa po ng unang-una for safety po ang ating ginagawa. Ang tawag po sa busal na ginawa natin, busal kalesa. Ganito po kasi yun eh. Ito po ay, ano kaya baka ito yung naliko ang ulo ah. O, yan po, unang busal, isang busal oh. Yan oh. Yan ay unang busal. Inikot ng isa yan oh, nakaikot lang ho. Pwede yung dalawa. Busal kalesa po yan oh. Tapos ibabaw po natin sa ulo. Ha. Tapos atin po ipupugal at saka natin iikutan. Ha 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 ha. Yung pong mga mahihilig sa kabayo, ano, gusto nila yung may paso, yung may takbo po. Yung kung sa motor po ba ay ano, alam niyo po ba yung imbay? Ang imbay po ay ano, kung sa motor tayo sumakay, dadaan siya sa highway. Yun po yung may imbay, pero kung walang imbay, pag ang motor dadaan sa rough road, gayon po. Kumbaga may tining. Oh, ayan. Ah, bilog na bilog. Shout out po sa mga magkakabayo ng Lucban Quezon. Lahat, lahat po. Aba, ang makapal din nga, oh. Yan, ang ikli ng liig, oh. Ito nga pala, punong-puno. Hindi ho ako ganong maano sa mga puyuhan ay. Yung pong iba'y magagaling sa mga sinyal ng kabayo. Ah, pero ano po, liit, oh. Ganda ng gupit. Makapal nga, makapal, oh. Kita po ba niya, no? Dito po nakikita ang ganda ng kabayo, oh. Kumbaga ito'y makapal, oh. Ah, makinis. Sipulan na rin pala ito. Ah, bilog na bilog. Oh, ito po, ganito po ang matabang ano, kabayo. Ha, ano ka, hindi ka tinasipa. Hindi natin gawi. Ay, maganda yung piligis niya, oh. Ah.
Lalaki po. Maganda at itim na itim ang mga binti. Si Tony po ang kapalitan nito, yung maliit na kabayo na inahin na ano dito. Diyan sa Kalamansian po. Ito po naman, may involved na pera dito, kumbaga sa palitan, ang tawag po doon hublian. Kumbaga hindi ko lang ho sure, basta worth ano yun eh. 18 to 23,000 po yung naging kapalitan. Ano po? Ayan. Ito po na may pang service, panggamit. Ito po. Ah, natin ikutan. Huwag kasi sipa. Ah. Baka sumipa ay ha. Alam niyo po ba na ang impact ng sipa ng kabayo, ano po, aray tip ko sa inyo. Ang impact po ng sipa ng kabayo, kumbaga hindi ko naman na-experience, sabi rin lang ng iba, ano, wag na sana naman natin ma-experience ba. Ang kabayo po, pag tayo dumaan dito sa ganito kalapit, yan oh, malapit ano po yan oh, halos dait. Yan po ay ano, ang impact po niyan, hindi gaanong malakas. Kumpara po sa yung distansya ng kabayo, kalahating di pa. Baka sumipa, ako takot din. <laughs> Kumbaga yung tayo dumistansya po ba ng malayo, kalahating di pa sa paa niya. Yan ang lakas po ng bigay niyan. Oo. Talagang pwedeng mapatilapon tayo niyan. Kumpara doon sa dikit tayo sa paa. Siyempre, kumbaga hindi siya makakasikad ng maigi eh. Kung malapit lang. Pero kung yung may impact pa siya na tutuad pa siya ng kaunti bago gagano ng kaunti, ang lakas po ng bigay noon. Pwedeng ikapahamak po. Ah. Okay, sige. Ito na po ang update. Kumpleto bakal. Ang kabayo po sa amin ay gamitin, ginagamit. Opo. Bali ito po ay isasama din natin sa videos po pagka tayo pupunta sa ibang area. Ano po. Ayan. Oh.
Tayo po ay kukuha ng feeds, ating papainumin po. Oh, feeds. Ah. Feeds sa may tubig. Bale, ito na po yung ating feeds. Oh. Cattle feeds po, para sa magtatanong. Oh. Cattle feeds. Ayan, pero kahit ano po naman feeds pwede, kahit yung basta mas. Opo. Yan oh. Ang kabayo po ay iba't iba ng panlasa. Yung pong kabayong yan daw po. Sabi sa akin ni Utol ay ano, kumbaga medyo malapot ang gusto. Oh, yung hindi masabaw. Yung pong ibang kabayo kahit punuin yan, basta po sigun nga sa ano, ay konforme sa kabayo. Ayun, tara po. Go, ayan, nila tayo dyan ng feeds. Oh. Nandito lang po tayo sa loob ng area number ano po? Number 2, kubo. <laughs> Bali kami po ay marami ring mga trabahuhin po dito. Oh. Hindi po kumbaga sasabihin natin na 8 oras na tayo nagtatrabaho po ba sa bukid rin din eh. Kagaya ho nito, may mga time na magpapakain tayo niyan. No? Ayan po, may mga kalahating oras pa rin inaasikaso, papakain ng baboy. Oh. Kung ho naman kayo mga nasa opisina o ano, yung ibang trabaho na may amo po, siguro 8 oras ho kaya yung trabaho yung gagawin talaga ninyo. Yan, dito na po tayo sa kabayo. Ha, nakupi pa. Ha, dito sa maganda. Oh, dali. Ha, ha, ha. Dini. Yun. Yan po, ayan ang gusto daw gawi. Oh. Yung hindi na siya hahaluin. Yan, basta magkukusa na siya. Nakupi yung tahinga, nagayon. Minsan, no, parang nagagalit yung kabayo pag gumaganyan yung tahinga niya.
Kaya po ang kabayo din sa amin, kumbaga minsan ay kinakargahan para po makapera. Opo. Kumbaga yan po naman ay minsan ay tuwing tag-harvest lang po nag ano na gagamit. Opo. Gawa ho ng yung po ng mapipira din niya ay ano po, yung pampakain din po sa kanya. Kaya po tinitrain ang kabayo sa amin na kargahan. Opo, karga, hila. Basta po yan ay kumpleto sa kain. Shhh. Ito mo ang bisyo niyan. No? Pag hinawakan daw po yan lalong na ano eh, tumatagal. Shhh. Aba, ay ngangat natin pati timba, baka matapon na eh. Shhh. Ayan na nga. Pinaglalaroan nga pala. Yan, taba oh. Mataba na po yung pormang yan. Oh. Mukha pating bata pa po siya. Oo. Ano, marami pa. Ha? Mm. Mm. Ngab-ngab.
Bali, ito na po ang update natin sa kabayo po. Opo. Yan, mula kay Pula. Si Pula po ay nakay Tiyo, nabenta na rin. Tapos ay kasi oh, matanda na. Tapos ay si Cardo, binenta na po about sa financial. Tapos si Tony po, yan, pinalit na nito. Opo, yan po ang pinaka ano natin ngayon sa episode na ito. Yun, bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang, yun. Abangan na lang po ang episode na paggamit natin sa kanya, pagsakay, tapos yung ilang gamit, yun. Ingat po palagi, happy lang. Bye.